Kapatid ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na si Wesley Guo o Guo, handang sumuko ayon po kay Attorney Stephen David, ang abogado ng dating alkalde. Mula sa Senado, narito ang report ni Nimfa Asuncion.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Handa ng kapatid ni na dating Mayor Alice Guo na si Wesley Guo na sumuko na rin sa mga otoridad. Ito ang binahagi ng abogado ni na Alice at Sheila na si Attorney Stephen David. Matatandaan kabilang si Wesley sa mga pinaghahanap ng mga otoridad at mayroon rin itong kinakaharap na warrant of arrest mula sa Senado at base sa huling impormasyon ay nasa Hong Kong itong si Wesley. Bago ang uh, pagdinig dito sa Senado, binahagi ni David na nakausap niya kagabi si Wesley at pinahayag nga nito yung kagustuhan niyang sumuko sa local authorities ng Pilipinas. Gayunpaman, nilinaw ni David na hindi niya alam kung nasaan si Wesley ngayon. Sa ngayon ay nakikipag-ugnayan na niya ang abogado sa mga otoridad para sa inaasahang pagsuko ni Wesley, pero hindi muna nito dinetalye ang uh, nagiging proseso. Samantala, base sa impormasyon mula kay Senate Committee on Public Services Chairperson Senador uh, Raffy Tulfo, inaasahang darating um, sa Pilipinas mula sa Jakarta, Indonesia mamayang alas sais ng gabi. Itong uh, sina dismissed uh, Mayor Alice Guo, kasa- kasama nga niyan sila D I L G Secretary Benhur Abalos at P N P Chief uh, Uh, General Rommel Mar- Marbil. Sa ngayon ay uh, pinoproseso na si Guo ng Bureau of Immigration at N B I para sa kanyang pagbalik dito sa Pilipinas.